Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, malinaw sa ating saligang batas na kinikilala ng Estado ang tungkulin ng mga pamilya na kalingain ang mga nakakatanda nating miyembro. Ganito po ang nakasaad sa ating saligang batas. Ang pamilya ay may tungkuling kalingain ang matatandang mga miyembro nito, ngunit maaari ding gawin ito ng Estado sa pamamagitan ng makatarungang mga pamamaraan ng kapanatagang panlipunan o social security. Nakalista rin sa ating family code ang mga kapamilyang obligadong suportahan ng isa't isa, ang mag-asawa, mga magulang, mga anak, at maging ang mga apo. Pero kulang pa yata ang mga ito para sa nagbabalik na si Senador Ping Lacson. Kaya inihain niya ang Senate Bill number three ninety-six o Parents Welfare Act of twenty twenty-five. Kung maisa sa batas, gagawin itong legal na obligasyon para sa mga nakakatandang anak na suportahan ang kanilang mga magulang na may edad na, may sakit o may kapansanan. Kung maraming magkakapatid, maghahati-hati sila sa obligasyong ito batay sa kanilang kakayahan. Kung hindi ito magagampanan ng mga anak, ipapasa ito sa mga apo. Maaring pera o pagkupkop sa mga magulang ang suportang ibigay sa mga magulang na hindi na kayang alagaan ang kanilang mga sarili. Pagmumultahin o ipakukulong ang mga anak na mabibigong tupdin ang kanilang obligasyon at ang mga mag-aabandona sa kanilang mga nakakatandang magulang. May mga umalma sa panukalang batas na ito ni Senador Lacson. Bakit daw inilalagay sa balikat ng mga anak ang pag-aalaga sa kanilang mga magulang? Paano ang mga nakakatandang walang anak? Bakit daw parang ginagawang automatic na breadwinners ang mga anak? Paano naman daw kung may sariling pamilya na o walang kakayahan sa buhay ang mga anak? Tila pinipigilan daw ng batas ang mga anak na piliin ang buhay na nais nila. Hindi rin ito patas lalo na't hindi naman pinili ng mga anak kung sino ang magiging mga magulang nila. Ang mga magulang daw ang pumiling magkaanak.
Nilinaw na ang mga ito ng senador. Paliwanag niya, hindi inoobliga ng batas ang mga anak na walang kakayahan. Hindi rin obligahin ang mga anak na iniwan, inabuso at pinabayaan ng kanilang mga magulang. Hindi rin daw totoong ipinapasa ng batas sa mga anak ang bigat ng pagsuporta sa kanilang matatandang magulang. Magtatatag nga raw ito ng mga old age home na kung saan maaaring manatili ang mga magulang na may edad, may sakit o may kapansanan. Binibigyan din daw ng panukalang batas ang shared responsibility o ang pananagutang pinagsasaluhan ng mga anak at ng Estado. Ano ang say ninyo para dito, mga kapanalig? Ang ikaapat na utos na mababasa natin sa Exodo twenty dose ay nagpapaalala sa atin na igalang ang ating ama't ina. Kasama po sa paggalang sa ating mga magulang ay ang pagkalinga sa kanila pagsapit ng edad na hindi na nila kayang alagaan ang kanilang sarili. Kung hindi natin sasabihin pagbabayad ng utang na loob ito, ang pag-aalaga sa kanila ay tungkulin natin bilang mga taong may konsyensya at may kakayahang magmahal. Kailangan ba natin itong isabatas? Anong sa inyo, mga kapanalig? Mabibigat ang mga parusang nakalagay sa Parents Welfare Act ni Senador Lacson. Marahil mas magiging katanggap-tanggap ang batas kung magbibigay ito ng insentibo o tulong sa mga anak na gagampanan ng kanilang tungkulin sa kanilang mga tumandang mga magulang. Pwede silang bigyan ng pagkakataong magbayad ng mas mababang buwis. Pwede rin gawing mas maayos ang serbisyo ng PhilHealth para maging mas magaang sa mga pamilya ang magpa-ospital sa mga may sakit nilang magulang. Pwede rin suportahan ng pamahalaan ang mga institusyong kumakalinga sa mga matatanda. Marami po tayong programa niyan sa simbahan na nagbibigay ng ganitong tulong. Kaya mga kapanalig, pag-aralan pa natin ang panukalang batas na ito dahil nakasalalay dito ang kinabukasan ng pamilyang Pilipino. No? Bilang mga Pilipino, nasa tradisyon po natin na alagaan ang nakatanda, mga may sakit nating magulang, no? At uh, ating mga elderly. Ito ay bahagi nga ng ating pagmamahal sa Diyos at pagsunod sa kanyang utos na galangin natin ang ating ama at ina. Ito'y tanda ng ating utang na loob, pagmamahal sa kanila at pagsunod sa utos ng Diyos. Ika nga, kapanalig, tatanda ka rin. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.